Ito, doon nyo na. Kasi triple na to. Times three ang value ng bawat tamang sagot. Four answers are on the board. Paalala lang po ha. Ito ay survey lamang. Saan magaling ang mga pulitiko? Go! Marvin.
Magaling magsalita.
Magaling magsalita. Nandyan po ba yan, survey? Magaling mag-speech. Pero Jervy, meron pang dalawang mas mataas. Saan magaling ang mga pulitiko, Jervy?
Uh, gumawa ng project.
Gumawa ng proyekto. Nandyan ba yan, survey? Wala. <laughs> Marvin, pass or play?
Ah, play. Play.
Play. Okay, let's go, Net Ninjas, for the final round. Ito na. I may three more answers hinahanap, Mark. Saan magaling ang mga pulitiko, Mark?
Magbigay ng ayuda.
Magbigay ng ayuda. Nandyan ba yan? Wala. John, saan magaling ang mga pulitiko?
Ah, uh, makipagkapwa.
Makipagkapwa. Nandyan ba yan? Makipagkapwa. Wala rin. Nicole, last chance, Nicole. Kung hindi, mapupunta sa kanila, Nicole. Saan magaling ang mga pulitiko?
Magaling mamamahala.
Mamahala. Magaling mamahala. Governance. Survey says, yun. Dalawa na lang. Marvin, saan magaling ang mga pulitiko, Marvin?
Magaling magmahal.
Magaling magmahal. Magmahal ng bayan, ng bansa. Magaling magmahal. Wala. Final answer. Kung mali kayo dito, mapupunta sa kanila yung puntos. Jervy, saan magaling ang mga pulitiko?
Mangako.
Mangako, Ryan.
Magaling gumawa ng pera.
Gumawa ng pera. Jerwin.
Magaling manguking.
Ma?
Manguking.
Manguking. Ano yung manguking? <laughs> Ano yung...
Yung bola, yung bola na rin.
Ah, okay. Mambola, manguking. Okay, Mac, final answer, manggagaling sa'yo. Saan magaling ang mga pulitiko?
Mangurakot.
Mangurakot. Yan ang sabi ni Mac. Nandiyan kaya, sang-ayon kaya ang isang daang taong sinurvey natin? We'll see. Survey says mangurakot. <laughs> Tingnan natin kung ano yung top one, everybody. Mambola at Mangako. Pareho lahat sinabi ninyo ang ating final score. Hoop Heroes, three hundred sixty-seven points. Net Ninjas, eighty. Naku, maraming salamat, Mark. Napakahusay pero nanalo sila. Nicole, thank you very much, Marvin. Net Ninjas, mga kapuso, mag-uwi pa rin kayo ng fifty thousand pesos. At syempre, eto na, Hoop Heroes, may one hundred thousand pesos na kayo. Mac!